Timbog ang isang wanted person sa kasong murder makaraang maaresto ng Allen PNP sa bisa ng warrant of arrest sa Barangay Kinabranan, Allen, Northern Samar. Tinutukan niya ni Patrolwoman Maureen Kiyaki.
Himas rehas ang isang wanted person na may kasong murder sa Barangay Kinabranan, Zone 2, Allen, Northern Samar. Pasado alas 11 ng umaga na maaresto ang akusado ng mga tauhan ng Allen Municipal Police Station sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder na walang inirekomendang piyansa. Ang nasabing akusado ay dinala sa Allen Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Patuloy na isinasagawa ng pambansang pulisya ang nagkakaisang layunin na huliin ang mga wanted persons upang mapanatiling ligtas at payapa ang komunidad tungo sa nagkakaisang layunin ng Bagong Pilipinas. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Kiaki, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Maureen Kiyaki.